Ayan o, magandang umaga, magandang umaga ito. Yung kasama ko si Pizam. Itong may hawak na to, tapos yung nasa baba si Shapik. Eh, nagpre-prepare sila ng ano, ng parts for Pazorin kasi may requirements na parts si Pazorin at kailangan namin i-prepare yung parts. By the way, yung Pazorin is more or less two hours driving from us, from mula sa branch namin. So, pipick upin naman niya na magdi-deliver. Hindi, hindi naman kami magdi-deliver niyan. So, ako ato, uh, tuloy ko lang yung pag-check ko sa mga spare parts at uh, for the preparation na rin sa upcoming annual uh, inventory this coming December. So, kailangan natin i-check yung quantity, yung location, yung quality, kung okay pa ba yung parts niya, kung safe pa bang ikabit. At uh, para kung hindi na safe, at uh, ilalagay ko na siya sa dead stock location.
So, ano, daming ayos.
At uh, yung quality naman, kailangan kong i-check din yung mga quality kagaya nitong nasa likod ko.
Ayan yung mga dead stock tsaka yung mga gumagalaw pa.
Ah, ito, ito. Ito mga nasa likod ko na to is mga reservoir to.
Moving tsaka
Radiator reservoir. So, kailangan kong i-check kung safe pa ba.
reservoir.
Minsan kasi may mga basag na yan.
Radiator reservoir Sportage twenty fifteen nine eight six two zero three W thousand.
So, i-check ko lang para kung bibilangin siya, okay naman. Okay pa siya. Uh, safe pa siyang ikabit. Ayan, no. Kailangan talaga.
Sportage yan.
Tapos, yun nga, yung mga location, kailangan natin para, kasi ang magbibilang nito, hindi naman kami.
Sportage. Dito dead stock na to. Pera to.
So, para yung magbibilang, hindi rin mahirapang magbilang. So, kailangan natin i-prepare. Yan lang, yan lang, yan lang, yan lang, yan lang. Maraming salamat, maraming salamat. At kung may mga katanungan kayo regarding sa parts ng Kia, at uh, tingin nyo makakatulong ako, sige, tutulong, uh, magbibigay naman ako ng idea, di ba? Uh, when it regards to part number, kung anong bang modelo ng iyong mga sasakyan pag Kia, pag Kia, baka, baka makatulong ako. Okay, maraming maraming salamat ha. Salamat sa pagtambay. Ito lang, ganito lang. Ayan ha. Kung napapansin nyo, medyo bungi-bungi na yung mga parts rack ko. Dahil yan sa hiniwalay ko na yung mga luma at mga wala na sa inventory, nilagay ko na dun sa dead stock na location. Okay. At uh, maya-maya, uh, bababa na rin ako kasi i-check ko pa yung mga prepare na mga kasama ko dun ng for the rebel, for deliver na parts. At ito, ayan, nililipat ko lang kasi nga, yun nga, nasa, nakahiwalay siya ng location. So, kailangan natin mag-isahin para yung magbibilang hindi na maghanap ng maghanap. Okay, okay, okay. Wow. Kailangan ganun talaga. Kailangan lang talaga tiyagaan at uh, konting ingat. <laughs> Baka malaglag. <laughs> Sipag ah. Mukhang malaki bonus nito.